Pabariya na natin to. Talar na to. Pabariya na natin. Ha?
Alam mo, makita kita.
Sa plastic daw na dollar.
Okay guys, ito na nga guys, andito na tayo. Bibili tayo ng prutas. Surprise natin yung ating lola guys. Bibili natin ng konting prutas. Hindi niya alam na nandito na tayo. Okay, at yun na nga guys. Nakita natin yung isa nating tropa, ka-vlogger, si Bergancia. Shout out sa'yo, Bergancia. At yun na guys, bibili tayo ng grapes, konting grapes, konting KitKat, konting apple. Okay na yun guys. Hindi naman natin kailangan na madami. Ang mahalaga, naalala natin siya. Dapat marunong tayo lumingon sa ating pinanggalingan para mas marami pang blessing ang dumating sa atin. Tama ba mga kapopcorn? Ito na guys, andito na tayo. Dumating na tayo guys sa bahay ni Lola. At yun na guys, shout out muna siyempre kay Lola Elson at kay Lola Liz. Okay guys, at dito guys, sinita natin yung cellphone. Hindi niya alam nandito tayo, pero naririnig niya guys. Si Lola, mahina lang pandinig niya pero nakakaramdam pa rin niya siya ng kung may tao, ganyan, nakakaaninag siya. Malabo na rin po ang mata ng aking Lola guys. At yun, si Tito Jojo. Ito, shout out sa ito. Ito na guys. Po tayo, medyo lulukuhin natin si Lola guys. Hindi niya alam na dito tayo guys. Nagagalit kasi ito guys pag ano, pag niloloko siya. Hawakan natin yung kamay niya guys. Galit yan guys, galit. Tingnan niyo guys ha.
Sabi pang
Namatay ah.
Makapal oh.
Makapal yan.
Anong pangalan nila? Kayo po, ano pangalan?
Sino yan? Ha? Sino yan? Hindi mo kilala? Ay, hindi mo kasi nakikita. Kakano mo naman.
Ano pong pangalan niyo?
Pogi. Ano na pangalan niya?
Pangalan mo? Kayo po. Kayo po.
Ano na pangalan mo?
Pangalan ko? Nakalimutan ko.
<laughs> Ano pangalan mo daw? Sabi niya.
Nabuang tayo Lola.
Nakalimutan ko nga.
Ang pangalan mo?
Wala ka dyan.
Lola Glo.
Nabuang mo na naman kami.
Lola Glo. Sino nagsabi sa'yo na yan? Tawag sa'yo?
Hindi ko kilala eh. Ha?
Hindi mo na mabusis, ha? Ha? Si Poging!
Mahina ang pandinig ko.
Poging Siman. Sino yung Poging Seaman? Ah!
Yun!
Si Lola. Si Lola RJ.
Yun!
Sir J yan ay, kararating lang, hindi ka ano. Sir J?
RJ yan.
Kilala na si RJ na yan.
<laughs> Umuwi na si RJ.
Nagtawa sila.
Di na makadinig la?
Ba't nakalimutan mo ang pangalan mo? <laughs> Ba't nakalimutan mo ang pangalan mo?
Ganun talaga minsan-minsan.
Nakain na kanin, Jay. Kaya kanin. Eh, may, ayan, oh.
Oh, dumating na pala siya. Okay na pala siya.
Ano siya?
Sa plastic na dollar.
Ah.
Ha?
Sa plastic na dollar.
Alam mo, makita ni tatay mo, kamagaling sa akin.
Ha?
Ha?
Sa plastic daw na dollar. Lundagan si Lula, bigla makakita yan.
Ay, bigyan ng pera. Alam mo naman na hindi tayo nagkakapera. Eh, ngayon lang eh.
Bigat la.
Kaya iniingatan ko na mawa kay tatay mo eh. Baka galing sa akin. Kaya ingat ko na yan. Katabi ko.
Ayun na kami, te.
Oh, sige, salamat ha.
Sige lang.
Yay.
Son, salamat sa blowout.
Sige lang.
Salamat sa blowout. Inahalo-halo niyan kami, kaya salamat. Andy, saka ano pa nga?
Uy, bigyan mo yan. Hugasan mo. Ito.
Tita.
Pabariyan na natin to. Dollar na to. Pabariyan na natin. Ha?
Sige daw.
Dami pera Dami pera si nanay ah.
Nakangiti ah.
Sa plastic na dollar ba na binigyan na Jay?
Bagting ang tinga.
Tawa, baka hanapin sa akin yan mamaya.
Wala kang ibibigay.
<laughs> Wala pag hinanap yung dollar.
Ah, hanapin ko.